Pinakamagandang treasurer. Taon-taon, nung nasa elementarya ka pa, pasikreto kang umaasa, nagdarasal na may mag-nominate sa'yo maging muse ng klase. Pero napagkasunduan nilang lahat na pang, pang-treasurer daw yung ganda mo eh. Kaya wala ka nang nagawa kundi maging tagabilang na lang ng mga pera. Habang yung mga kaklase mo, nagbibilang ng mga ngiti, nagbibilang ng, nagbibilang ng mga sandali sa likod ng estatwa ni Rizal sa Hekasi Park. Para sa prom mo nung high school, pinagrenta ka ng gown ng nanay mo, yung, yung, yung tadtad sa glitters ha, yung pagpasok mo sa venue, mahihiya yung disco ball. Ganong level. Eh, natapos yung gabi, naluma lang yung kislap ng mga gawa-gawang bituin sa iyong damit. Sa ningning ng mga artistahing kaklase. Natapos yung gabi, nagpawis lang yung mga hita mo, kakaupo, kakahintay ng mag-aalok ng isang sayaw. Kahit isa lang, para sana may ikwento ka sa nanay mo na naghihintay sa bahay. Para sa debut mo, nagmistulan itong Grand Family Reunion. Paano ba naman? Yung eighteen roses mo, tiyuhin mo, <laughs> pinsan mo, kuya mo, tatay mo, kompleto. O, di ba? Kasi hindi raw makakapunta si Michael eh. Yung tambay doon sa kanto na pinagluluto mo ng dinuguan linggo-linggo. Eh, may liga daw eh. O ligaw. Hindi mo na rin inalam kung ano. Nang magtrabaho na, nangarap kang baka sakali, ito na yon, ito na yon Lord, makakapatid ka ng isang Prince Charming. Yung kamukha ni Gabby Concepcion sana eh. Kaya nagpakabait ka, nagdieta, nagrosaryo gabi-gabi, gumamit ng sabong kulay, hugis, amoy papaya. Eh, pilosopo yung tadhana. Napatid ka ng tatay ko. Boom! Buntis! <laughs> Isa, dalawa, tatlo, tapos isa pa, tapos lima na, ala! Ang dami na nilang anak. Tapos nakalimutan mo na yung pangarap mo na maging muse o prom queen o makakilala ng Prince Charming. Nawala na lahat ng panaginip mo kasi hindi ka na rin marunong matulog eh. Kasi puyat ka na naman doon sa labada, puyat ka na naman maghugas ng mga maruming plato eh. Yung hiling mo na lang, araw-araw, sana. Sana di lata yung sinaing, sana di mabitin yung adobong maputla. Sana di ako mag-shift uli ng kurso. Sana wag maubos yung gasol o yung pasensya mo. Sana katrabaho lang talaga ni Papa yung kasama niya sa litrato. Eh, hindi. Sabi ng mundo, Ma'am, di ka naman ganun kaganda. Ba't nagugulat ka pang sinasaktan ka niya? At paniniwalaan mo to. Kasi nga buong buhay mo, pinamukha naman sa'yo ng pagkakataon na di ikaw ang pinakamarikit mayuming paraluman sa balat ng lupa. At dahil dito, nasanay ka nang magtiyaga sa kung anong itsura ng ligaya ang ihahain nila sa'yo. Hindi ka nila ginawang muse, sige. Hindi ka nila pinansin nung prom, sige. Hindi ka ni-, hindi sila pumunta sa debut mo, sige lang. Ninakaw ka ng tatay ko mula sa Prince Charming mo, sige.
Hindi pala buo yung pamilya, pinag-ubusan mo ng tatlong dekada. Sige. Hindi pa rin pala sapat yung ganda mo para sa kanya. Sa kabila ng lahat ng tinalikuran mo, kinalimutan na tiniis. Sa kabila ng ilang libong tupi ng bilbil na inani. Sa kabila ng ilang libong wrinkles na napala. Sige. Sige pa rin, ma. Hindi ba pwedeng tama na, ma? Hindi ba pwedeng maniwala ka naman sa akin, ma? Na maganda ka? Na sobrang ganda mo, na ikaw ang pinakamagandang babaeng kilala ko. At di ko to sinasabi dahil bakla ako at sabi nila wala akong kakayahang tumingin kung sino bang maganda, hindi. Sinasabi ko to dahil bakla ako, dahil alam ko kung sinong maganda, hindi, at isang babae lang yun. At ikaw yun, ma. Kaya ako sobrang sakit na. Kaya kung di mo na kaya, pag nahihirapan ka na, kung di na kayang itago ng concealer yung sakit, kung di na malunod ng magic sarap yung tabang, kung di na maplantsa yung lukot, kung di na finally mabura ng Ariel yung mantsa, kung wala nang apoy yung gasul, ma, pwedeng sumuko. Pwedeng isigaw sa mundo na, putang ina nyo, hindi ko na kayang lunukin lahat ng kapaklaan ng buhay na binibigay nyo sa akin dahil lang hindi ako naging muse, dahil lang hindi ako naging prom queen, dahil hindi ako ang pinakamasayang debutante. Hindi. May oras pa tayo ngayon. Pwede pa tayong tumakas eh. Pwede pa tayong humanap ng Prince Charming mo eh. Yung kasama namin, inonominate ka buong buhay na maging muse, maging treasurer, o kahit anong gusto mong maging. Yung kasama namin na magkokotilyon hanggang mapaltos na yung paa namin, yung buong pagkatao namin, yung mag-aalay sa'yo ng eighteen, nineteen, twenty, isang buong dangwa ng roses. Pwede pa, me. Kasi ikaw yung pinakamagandang babaeng kilala ko. Hindi mo to pwedeng pagdudahan, ma. Maraming salamat! Please like Utot Catalog. Thank you, Bob.